Duna pa ba mo'y kasing-kasing? Duna pa ba mo'y konsensya? Duna pa ba mo'y Ginoo?
Kini ang mensahe ni Cebu Archbishop Abet Uy ngadto sa mga korap nga politiko subay sa gipahigayong rally sa Sugbuanong Pakigbisog kontra Korupsyon o SUPAK.
Basin duna pa'y gamay nga kaayo nga.
Ang maong kalihukan gisugdan pinaagi sa usa ka santos nga misa sa Basilica Minore del Santo Niño Domingo sa hapon, Nobyembre 30. Nangunay sab sa pagbantay sa kahapsay sa syudad si Police Colonel George Ilanan, City Director sa Cebu City Police Office.
Naka-stretch ang atong mga personnel all over sa city, katong mga places of engagement sa rally natay naka-deploy. Actually, historically, Cebuanos are peace-loving people. Dili siya violente. So, ang ato ra gyud maximum tolerance, kuan na gyud siya, peaceful na gyud, wala man tay history of violence. But still, we were deploying adequate number of personnel.
Human sa misa, daw puti nga baha ang mipuno sa Osmeña Boulevard, human dul-an 11,000 ka mga Sugbuanon ang nimarcha gikan sa Basilica paingon sa Fuente Osmeña Circle isip panawagan nga undangon na ang korupsyon sa gobyerno. Nag-una sa mga rallyista ang arsobispo, gisundan sa mga kaparian ug madre sa simbahang Katoliko. Bitbit ang ilang rosaryo, dunay mga nag-ampo samtang nagmarcha. Pinaagi sab sa mga placards, gipadayag sa mga kabatan-unan, mga organisasyon ug uban pang pribadong individual ang ilang mga panawagan. Lakip kanila ang managtiayon nga si Nene ug Mario Granada kinsa mibiyahe pa gikan sa San Fernando, Cebu.
Ba kay luoy na kaayo ang mga tao bitaw. Kinahanglan nga kanang matabangan sa nato nga mausab ang pamulitika sa Pilipinas. Wa na na mga sobre-sobre inig eleksyon.
Kani nindot na nga message sa mga Pilipinos ra pod nato, no, nga pag-abot sa eleksyon, disregards ng mga sobre nga ginahatag ka mga politiko kay asa man na nila ko bawion ang ilang gigasto sa kaban sa bayan.
Bawion man sa politiko.
Mao nang gawas sa karon mga flood control na biktima.
Nagpanunsab ang grupo sa mga kabatan-unan sa Archdiocesan Shrine of the Most Sacred Heart of Jesus.
Months or days kay ato jud nakita, no, nga naglisod jud ang mga katawhan because of the ghost projects nga gibuhat sa mga politika karon. Then as a youth, kanang magsakit sa atong buot nga magtan-aw sa other youth nga maglisod. Ganahan sad mi nga mahunong na ang corruption so that dili na jud mausab ang mga ghost projects.
Ug dili lang mga Katoliko ang nisalmot apan lakip na ubang religious congregation ug ingon man ang Muslim community dinhi sa Cebu.
Karon ug hangtod sa walay katapusan. The Muslim community is not only here in Cebu joining. We have community in Palawan, community in Davao, community in Gensan, almost in the entire country. Ang atong problema against corruption is lala na kaayo. Di na pwede nga mohilom ta. So we hope nga kining tingog sa mga Sugbuanon di lang mapahayag, but it will later on be realized literally.
Naglanog ang singgit sa libuan ka mga Sugbuanon dinhi sa Sugbo karon sa ilang pagsupak batok sa korupsyon nga giatubang karon sa atong nasod. Pinaagi sa usa ka peace march, gipadayag sa katawhan nga sila nakamata na ug karon panawagan nila nga manubag ang tanang nalambigit sa kontrobersiya sa kagamhanan. Pinaagi sa usa ka programa, gihulagway sa mga representante gikan sa mga nagkadiyang grupo sama sa urban poor, mga mananagat, mamumuo ug mga biktima sa bagyo ug linog ang ilang mga kalisod ug kaagi nunot sa ilang gihulagway nga kahakog sa gobyerno. Panawagan ni Archbishop Uy kang Presidente Bongbong Marcos Jr., seryosohon ang pagsulbad sa korupsyon sa Pilipinas.
Mr. President, the people are clamoring more from you, more actions, more seriousness para ma-feel gyud sa mga tao na you are serious in solving this issue. Para nga makumbinsi ang katawhan nga tinud-an gyud ang iyang tinguha. Pagkakaroon naa na sugdan pero Kuwang pa.
Kuwang pa.
Korupsyon sa disaster fund, way ulaw, kawatan. Ay, aray,
Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.